Ngayon naman, huhukayin na natin yung pamposte natin ng pinto. Ito, so ay dun sa dulo na yun. Kaya tara, hukayin na natin yan. Ito naman yung pangalawang poste natin. Tara, hukayin na natin to. Hukayin naman natin yung pangalawang gate.
Bale, gumagamit nga din pala tayo ng bao para sa pandakot natin dito. Ngayon naman, puputulin na natin yung ditres na tobo. Gagamit tayo dito ng cut-off machine.
Gagawa naman tayo ngayon ng pantakip sa butas ng ating tobo. Gagamit tayo dito ng makapal na plain sheet.
Saka natin to welding sa itaas ng ating tobo. Tapos, ngayon naman, puputol tayo ng ganito, ten millimeters, thirty centimeters.
Magpuputol naman tayo ng ganito, eight millimeters, fifty centimeters. Tara!
Ngayon naman, gagawa tayo ng foundation ng ating poste. Para sa mga magtatanong, bakit di na lang kami gumawa ng arnilyo kasi wala sa amin yung pangbaluktot.
Sukat nga pala nito ay thirty centimeters, length at width niya. Tapos yung ating height ay fifty centimeters. After natin itayo yung ating poste, ngayon naman magbubuhos na tayo nito.
Siksikin lang natin yung binubuhusan natin na semento para maiwasan yung ampaw.
Di na ako masyadong nakapag-vlog dito kasi masyado ulit naging busy.
So ayun nga no, magandang araw po sa atin lahat. Ito na nga po pala yung nabuhusan natin kahapon. Meron lang isang poste na hindi nabuhusan doon kasi nagkaroon ng problema. Ito nga pala isang poste na hindi nabuhusan kasi merong dalawang ugat. Yung isa nasa ilalim pa, kaya nahirapan kami.
Ito nga pala yung hinuhukay ko pa nung isang araw. Hanggang ngayon di pa rin tapos. Kasi may dalawang ugat na nakaharang. Pahirapan sa paghukay. Meron pa ulit doon sa ibaba na yun. Yan, ito na yung nabuhusan natin ng unang poste. Tinukuran natin dyan. Tapos yung dito dapat, wala pa. Yan, bubuhusan natin yung isang araw. Nga pa pala isa nating gate. Yan, nabuhusan natin parehas. Yan. Ngayon naman, magpuputol tayo ng one and one fourth na G I pipe. Magiging haba pala nito ay two hundred five centimeters at one hundred eighty-five centimeters. Kaya tara, magputol tayo nito. Yung palang natitirang dulo niyan, yan yung one hundred eighty-five centimeters. Wala tayong scrap na makuha. Yung mismong dulo lang na yan. Kasi yun naman talaga, di naman sinasama yun eh. Pag naggumagawa tayo ng frame, yung thread na yun.
Bale, ganito ko pala kinukuha yung straight line ng ating tobo. Gumagamit ako ng papel.
Ayan, ganyan lang guys yung gagawin. Paulit-ulit lang hanggang sa maubos yung tobo na yan. Bale, yung gagawin naman ngayon, ikakanto mesa natin yan. Yung magkakaroon guys ng ninety degrees angle. Dito naman, ga-, ang gagawin natin dito, ipo forty-five natin to. Ngayon naman, magkakanto mesa na tayo dito. Gagamit tayo ng guide. Ayan, ito yung guide natin pang forty-five degrees. Gin-, ginawa ko pala to, nag-fabricate ako ng pangkanto mesa. Yan, perfect angle to. Tuturo ko na lang to sa next vlog kung paano to ginawa. Kaya tara, magkanto mesa tayo dun. Ang una natin gagawin, hanapin natin yung pinakagitna niya, yung sentro. Yun sa may sublungan niya. Kung mapapansin niyo yun, no? Ayun, no, to. Ito yung gitna niya. Lagyan niyo ng tanda. Tapos, pati dito sa ibabaw, lagyan nyo. Tapos, gamitin niyo na yung napabricate nyo na pang forty-five degrees. Suot nyo. Lagyan nyo lang ng marka. Ito yung tatanggalin natin, yung side na yan. Ayan, uulitin lang natin to sa iba pang tobo. Kaya tara. Ngayon naman, puputulin natin yan. Yan, ito yung guhit natin na kanto mesa. Ayan.
Ngayon naman, kikiskisin natin yan para mawala yung mga tulis. Yan, gagamit tayo ng ganito, pangasa.
Ngayon naman, magpuputol tayo ng bisagra. Ang bisagra natin ay gawa sa uno media, schedule forty. Ang haba nga pala nito ay two centimeters, four centimeters at two centimeters. Bali, ang kabuuang haba na ay eight centimeters. Kada isang pinto natin, merong tatlong ganito. Pwede kayong gumamit ng cut-off or ng grinder. Tara!
Yan, ito na yung bisagra natin. Kiskisin lang natin yung mga dulo nito.
Ngayon naman, lalagyan na natin ng bisagra yung one hundred eighty-five na tobo. Yung height niya, yung pataas. Pero bago yun, lalagyan muna natin to ng markings. Kung saan natin to itatapat yung mga bisagra na yan dito.
Yung magiging taas nga pala nito ay mula dito ay magiging dose. Tapos ang susunod na bisagra ay sixty-five. Banda dito na. Tapos mula doon sa dulo, pataas, dose ulit. Kaya, kaya tara, lagyan muna natin to ng markings.
After natin malagyan ng markings, ngayon naman ilalagay na natin yung bisagra. Gumamit lang kayo ng martilyo para maipasok ito. Ili-layout na natin yung frame ng ating gate.
Lagyan nyo ng magnet para magkaroon ito ng ninety degree angle. Saka ninyo i-welding na para maging fix na.
Kailangan nga pala nito maging eskwalado para maging perfect ninety. Pag hindi nyo yan na-eskwala na mabuti, magiging tagilid yung frame ninyo o yung gate.
Ayan, eskwalado, eskwalado. Yung palang sinusukat ko dito, yan yung flat bar natin. Bale, ayan yung frame ng ating steel matting. Diyan kakapit yun. Ayan, sabayan kaming gumagawa. Ako yung tigaputol ng flat bar. Kinakanto mesa ko na rin para maging ninety degree ito. Ayan, kung mapapansin nyo, na welding na natin sa ating frame na G I pipe. Sa gilid nga pala natin ito ilalagay o yung gitna ng ating tobo. Yan, ayan naman yung para sa bisagra natin. Naglagay tayo ng, ng gap doon kasi doon papasok yung bisagra.
Ayan, magpuputol na tayo ng steel matting ngayon. Ang magiging haba pala nito ay one hundred ninety-six point five centimeters. Kaya tara, sukatan na natin ito. Sa kalsada lang pala kami nagputol ng steel matting kasi kung ipapasok ito sa loob, masyadong malaki ito. Yan, i-welding nyo na sa mismong gate ninyo. Yan, nakapix na halos lahat. Finishing na lang. Yan, tapos na yung dalawang set ng gate natin. Ready to ship na. Dadalhin natin to sa bukid. Sa bahay lang kami nagfabricate para mas madali access ng gamit, saka mas convenient para sa amin gumawa dito. Ayan, kung mapapansin ninyo, nagde-layout na kami. Tinatalian muna namin to ng alambre para makita namin kung tama lang yung pagkakaset namin. After ma-layout ng tama, ayan, pipix na natin to. Ayan, we-welding-welding na. Bale, mas nauna pala namin naikabit yung gate kaysa sa barbed wire. Ito na yung pangalawang gate. Ayan, nakakabit na. Nai-layout na natin ng tama. Ayan, shoutout kay Kuya Raul Ligaspi.
Ngayon naman, gagawa tayo ng handle. Yan ang mga kailangan natin materyales. three fourth at ni media. Tapos, ito yung maging hawakan natin. Ayan. Tara, putol tayo nito. Ang magiging haba pala ng ating handle ay forty centimeters. Tapos ito naman ay two centimeters.
Kailangan maayos yung pagkaka-layout ninyo. Mahihirapan kayo magbukas ng pinto, itagilid yung isang gate. Kaya kailangan naka-level ito ng maayos. Gumamit lang kami dito ng flat bar, saka may butas ito para sa padlock. Yan pala yung barrel bolt. Yan yung nakatusok sa sahig. Yan, binili namin yung bilog na yan. Fabricated na.
Ngayon naman, kikiskisin natin yan gamit ng steel bar saka ng basahan para mawala yung mga kalawang. Ayan o, puro kalawang. After natin alisin yung mga kalawang, ngayon naman pipinturahan natin to ng primer paint. Boysen, baka naman. Yan, pipinturahan natin lahat yan. Gagamit tayo ng roller brush para mas madali natin mapinturahan yung steel matting.
Asukal eh. Natabas.
Tatabas ako eh. Na, natabas ko eh.
Ngayon naman, maglalagay tayo ng ganito para sa ating barrel bolt. Yan, dito natin siya ilalagay. Ayan, ganyan ang kakalabasan yan. Hahaluan natin yan ng semento.
Ito na nga po ang ating finished product. Yan. Dito na nga guys magtatapos ang aking vlog. Sana guys nagustuhan nyo ang aking content. Hanggang sa muli, paalam!